Hello, welcome back po. Magandang magandang araw sa inyong lahat. Bago tayo mag-umpisa sa ating YouTube channel, sa ating tutorial. So, kumusta kayo mga kababayan, mga idol, mga ka-angler? Sana nandyan kayo sa magandang kalagayan. So, ngayon, magawa tayo ng isang tutorial paano magawa ng payaw at saka anong mga teknik at saka mga idea ang ating ibibigay ko sa inyo. So, ito na po. Panoorin nyo. Hello, magandang araw po sa inyong lahat, sa aking mga kababayan, sa aking mga idol, sa aking mga sa katulad ko mga anglers, mangingisda. Magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan ko. So sa aking mga subscribers, mga viewers, magandang araw sa inyong lahat yan. So ngayong araw na ito, magawa tayo ng isang tutorial video tungkol sa mga paraan sa paggawa ng payaw. So nakaraang araw, nagawa tayo ng isang tutorial kung paano i-check natin yung foam na ginagamit natin sa paggawa ng payaw. So ngayon, ang gagawin natin, so magawa tayo ng, ay pakita ko sa inyo yung ginagawa nating pundo. So anong mga paraan, kasi maraming mga paraan sa paggawa ng pundo. So yung iba ay, ang tawag diyan ay bilog. So sa akin naman, square. So bakit square ang ginagamit ko? At saka ano pang mga paraan ko sa paggamit ng aking payaw. So ipakita ko sa inyo. So bago diyan, so sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, paki-subscribe niyo na, Richard Fishing TV po, para ma-update kayo sa aking mga bago kong tutorial video, para maituro ko sa inyo ang aking mga kaalaman, kasi may kasabihan, pag matanda na, maraming kaalaman. So para matutunan ninyo, so makikita ninyo kung anong mga teknik, kasi ang yung mga anglers, mga mangingisda, ay maraming nagka iba-iba mga teknik. So sa akin, ipakita ko sa inyo at i-share ko sa inyo ang aking experience kung paano ko nakahuli ng maraming isda gamit ang aking payaw. So ito lang po. So
A few moments later.
So ipakita ko sa inyo ngayon kung ano ang pundo na aking ginagawa. So ngayon, nagagawa ko ng ito po. Ang tawag sa amin, shield. So ano bang shield? Ito po ang ilagay sa PC. So sa payaw, mayroong foam, mayroong arinduhanan, yung hinahawakan ng payaw, at saka may habong, at saka may pundo. So sinasabi ko na, nung nakaraang araw, pinakita ko sa inyo yung aking foam. So matagal na yon, chinecheck ko lang kung maayos pa ba. So ngayon, pakita ko sa inyo yung pundo, kung anong hugis ng aking pundo, at saka gaano kalaki, bakit square. Kasi yung iba, yung baril, yung frame nila, pormahan nila ay baril. So yung ano niya, yung forma ay parang round, ganyan. So sa akin, square. Bakit square? Explain ko sa inyo mga idol kung bakit hindi bilog, square ang ginagamit ko. So yan talaga idol. Alam mo mga anglers, mga idol, mga kababayan, diyan sa laot, hindi pantay-pantay yung balas. Yung tawag diyan yung ano, yung sa ilalim hindi pantay-pantay. So mayroong ganyan forma, yung mabababaw, yung tawag sa amin puntod, at saka mayroon pong yung malalim, yung tawag sa amin kantil. Kapag bilog yung pundo mo mga anglers, mga idol, mga kababayan, kapag bilog yan ang pundo mo, pag dumating ang panahon na malakas ang current, malakas ang sulog, yung payaw mo ay hahatakin yan ng ano, yung sulog. Kung hindi sulog, bagyo, hahatakin yun ng payaw mo. So paghatak sa payaw mo, so pag malakas ang current, yung payaw mo ay mahatak sa sulog or madala sa sulog. So pagkadala, kung halimbawa yung payaw, yung pundo mo nakalagay sa ganyan forma, so puntod. Kapag ginahatak yan o nabira siya paingon sa ubos, so magruling yan, maliligid yan, maligid o magruling. So pag ruling, so halimbawa, ang gikan halimbawa dito sa balas, sa puntod, ay ang lalim sa PC mo hanggang sa ibabaw ay 500 kadipa.
So tapos YY nimo is 100. So eh, yung ano mo, distance ay 100 lang. So 500, so 600 lahat. Pero ang mula sa ilalim 500 patungong ibabaw. So nag-rolling siya or naligid siya paingon sa kantil, sa ubos. Yung payaw mo ay malulunod. Kasi buti na lang kung pagpatungo sa ubos hanggang dito paingon diyan ay 600. Halimbawa kung nahulog yung payaw mo sa puntod, so sa bundok ng ilalim ng dagat, tapos dito pa doon sa ilalim, ano mangyari sa payaw mo? Ang mangyari diyan ay malulunod ang payaw mo. So mawawala ay ang payaw mo. So yun ang experience ko mga kababayan, mga idol, sa nakaraang marami ng taon. So ang pagpapayaw ko kasi mahigit ay 20 years na. So yung experience ko sa payaw. So yan ang sinishare ko na hindi talaga maganda kapag round yung ano mo, yung pundo mo, kasi maligid yan sa ilalim ng dagat. So pagkaligid, ang mangyari, malunod ang payaw mo or mawawala kasi naubos ano ang wayway. So pinaka the best mga idol, mga anglers, ang gagawin natin sa pundo para hindi mawala yung payaw natin, square talaga, ganyan, square ang forma. Kasi pag square siya, hindi siya maruling, hindi siya maligid kasi square. Kasi diyan sa dagat, mayroon siyang balas, mayroong lapok, umad, mayroong mga bato-bato, mga corals. Buti kung mga corals hindi siya maligid. Halimbawa kung nalagay ang pundo mo diyan sa balas o sa mga lapok, so madali yung hatakin ng sulog. O dali siyang madala sa sulog sa dagat or sa bagyo. So maligid siya. So sayang yung payaw mo, sayang yung pera mo na pinaghirapan. So ganyan lang talaga ang aking explanation bakit ang pundo ko ay round, ay square, hindi bilog, hindi round.
Anglers, ang inyong pundo ko. Natapos ko ito nung nakaraang araw. So hindi ko na ipakita kung ano ang mixing ko sa aking paggawa ng pundo. Ilan ang balas, grabas. So ang simento isa lang, pero ang balas na aking ginagamit ay walong sakong simento. At saka ang grabas ko ay 5 sakong simento. Ito po ang pundo ko mga anglers, mga kababayan, mga idol. So ito po square. Ayan. So yan. Binibilad ko sa araw para masison siya. Yan po.
So square, square po siya. At saka sa mga baguhan diyan, hindi pa na eksperyensyado sa paggawa ng pundo, ito po yung ano, yung ligid ng motor, yung hawakan niya. So yan po. Ang size niya, yung galing sa baba patungong ibabaw ay 70 inches, at saka di hanggang dito patungong diyan 70 inches din. So pare-pareha. So yan ang ay, hindi na yan madala ng karet ng sulog kasi mabigat yan. Siguro itong pundo ko ay mahigit mga 600 kilos to. Itong pundo. Saka yung ginagawa kong frame, yan lang oh, yung mga lumang sin yung ginagawa ko, yan po. So para hindi tayo magkagastos. So yan, ayusin ko yan at saka gagamitin natin sa paggawa natin ng ikalawang pundo. Kasi ang gagawin ko ay dalawang pundo ang gagawin ko. So yan po. So yan ang pundo natin. So pagkatapos ng ano, pagkatapos ng foam, yung buya ng ating payaw, yan po. So pagkatapos nito, yung buya natin, saka yung arinduanan, so finish na ito. Ayos na. So ang ginagawa natin kahapon ay nag-slice tayo ng yung mga ligid ng motor. Bakit ligid ng motor? Kasi maiksi lang. So in-slice natin, ginagawa natin ito. Ginagawa natin ng ano, yung parang in-slice ito parang pisi, para iyan ang gawin natin sa pagtali ng mga dahon ng niyog, dahon ng buli. Yan, so marami pa. So ito po ang ginagawa ko. Sinasabi kong shield. Bakit shield talaga yung ano, yung tawag nito? Kasi mga idol, mga anglers, sa payaw, kasi maraming teknik diyan. Nagkaiba-ibang teknik. So para hindi tayo malugi, kasi ang payaw ay malaking puhunan, malaking kapital. So sa payaw ay ano, mayroong foam, may dahon ng niyog, lubi, pisi at saka pundo. Pero yun ang ginagawa sa iba. Pero sa akin,
So sa akin mga ka-idol, mga anglers, so mga kababayan, yung ginagawa ko, naggawa ko ng isang paraan, para bang bagong teknik ito sa iba. Pero ano, experience ko na to. Kasi sa pundo, diyan ang Mayroon yung goma connection niyan sa ano, yung sa foam, at saka nandyan ang ano, nandyan ang dahon ng mga niyog. Pero ito, ilagay ko ito diyan sa PC, sa ilalim. Sa ilalim ng pundo, pag katapos ng pag lagay ng pundo sa ilalim, so bibilangin natin halimbawa ang lalim ng PC ay 500 ka patom or 500 ka dipa. Yung ano niya, kahaba. At saka may wayway yun. Ang wayway niya, ang excess niya is 100 or 120. So sa 500 o sa 500 yan, yung parang tuktok na niya, dito ilalagay ito. Ilalagay ito sa wayway niya. Bakit ilalagay ito? Kasi pag yung payaw mo ay marami ng isda, pag maraming ano, maraming mga malaking isda katulad ng panit, yung tuna, or maraming mga tangigi, or yung lumod, dolphins, at saka yung mga barakuda, ang tawag sa amin, yun, gumpi. O pag at ano yung hinuhuli yung mga maliit na isda, yung katulad ng galunggong, saka yung mga tulingan, sa amin tulingan, yung sa iba pidlayan, at saka yung mga marot, kutob sa amin ang tawag, matambaka. Kinakain yung mga malaking isda, hinahabol nila. So pag hinahabol nila ang mga isda, aalis yun sa payaw. So kasi wala silang matakbuhan. Pero patungo sila sa ilalim. Pero pagpunta sa ilalim, pag wala ito, so anong tatakbuhan or tataguan ng mga isda kasi PC lang ang nilalagay mo. So ang mangyari, yung mga isda na apong sa payaw mo ay tumatakbo o mag-aalisan yun. At saka mawawala yung isda sa payaw mo. Sa tawag sa amin, apong, mawala yung apong sa payaw mo. So pag tapos, babalik yan, so matagal pa siguro mga isang linggo. O kung hindi man ganyan, yung payaw mo ay inaaryahan ng lansa. So pag arya ng lansa ay pag minsan yung tawag sa amin masipyat, yung hindi malikusan or maaryahan yung isda. Pag arya ng payaw sa lansa, yung isda nandyan sa labas. So yan, ang isda ay aalis o pupunta sa ibang payaw or else hindi na pupunta sa payaw mo kasi yung payaw mo ay tinatanggal na, inaangat na yung habong, kinakarga ng bangka. So matagal pa yun babalik sa payaw mo yung isda. Pero pag nandito itong shield, kasi pag inaryahan yung payaw mo, yun ang inaryahan lang yung light boat mo kasi yung pambot na may ilaw. At saka Yung habong na mayroong mga dahon ng niyog at saka buli. Pero ito, nandito ito sa ilalim. Kapag nasipyat yung lansa or na hindi ninaryahan ng isda, ang isda ay babalik sa payaw mo kasi nandito ito sa ilalim sa PC. Hindi naman ito kasama sa pag-arya. Kasi pag inaryahan ang payaw, so ang mangyari, tinatanggal. Halimbawa, payaw to, foam to, halimbawa. So tinatanggal dito yung PC connection at saka tinatakbo yun ang PC sa pambot. At pagkatapos pagtakbo, yung payaw mo na may dahon ng niyog, yan ang inaryahan. So pagsipyat yon, so ang isda ay alis kasi wala na ang payaw. Pagkatapos kinakarga na ng bangka. So ito, nandito to sa ilalim. Pag nasipyat to, yun ang isda, babalik sa ilalim. So ang mangyari, yung payaw mo ay hindi mawalan ng isda. Kahit naaryahan ngayon, pagkagabi, mayroon na namang isda. Kasi yung sipyat o ibang isda na hindi nakuha ng lansa ay babalik sa ilalim. So ito ang mga teknik. Ito po ang matagal ko nang ginagawa at pag minsan may nangyari na sa isang linggo ay araw-araw ko naaryahan. Nagtaka yung mga kaibigan ko at saka mga katulad kong mangingisda, bakit araw-araw akong na taktakan ng lansa or naaryahan ng lansa. So ano bang sikreto? So baka may ano, sabi nila may ano ba, may anting-anting. So hindi yan, hindi tayo maniwala niyan. So ang ano na natin, sipag at tiyaga. Pagkatapos pag-arya ng lansa, yung iba ay hindi na nila binabalikan. Binababalikan nila yung payaw pagsuga, mga next day or mga 3 araw bago pag-arya o isang linggo bago pag-arya. So sa akin hindi, pag naaryahan ngayon, pagkagabi, iilawan ko naman para yung isda ay maakit sa ilaw. At saka pag-akit sa ilaw, kasi yung mga maliit na isda ay pumunta diyan sa ilaw. So yung mga kutob, mga marot, at saka yung mga budloy, mga pidlayan, at saka yung mga ibang isda ay kumakain ng mga maliit na isda. Pagka-araw na naman, so dito sila pupunta sa payaw. Kapag hindi mo iniilawan ang payaw, so matagal yung payaw ay maapungan. Tawag sa amin maapungan, mayroong isda na naka-deposit yan. So sipag at tiyaga lang mga kababayan, mga idols, mga anglers. Yun ang i-share ko sa inyo. So huwag niyong kalimutan, yung payaw mo, lagyan ninyo ng shield sa ilalim. Ito po, sa Bisaya pa, gikan sa pundo, wayway, pag wayway nimo, mga 100 kadupa, dito ilagay sa wayway itong shield. Kasi hindi ito sinasama sa pag-arya, hindi wala dili ni siya giapil sa pagtaktak. So dinhi mo balik ang isda. Unya nganong inani siya porma, bakit ganito ang porma niya mga kababayan, mga anglers? Kasi pag mayroong malaking isda, so Kinakain yung mga maliit. Ang mga maliit na isda, dito sila tatakbo, papasok. So hindi makapasok yung mga isda ng mga malaki. So yan, labas, labas pasok sila, labas pasok. Pag dito ang isda, dito ang isda ng mga maliit, diyan naman, dito naman sa likod, sa gilid. Tapos yung malaki paikot-ikot lang yung mga isda, ano lang. At saka itong nylon, pagdating ng mga isang linggo o isang buwan, magkakaroon to ng lumot. Sa Tagalog, ano ang tawag yan? Lumot. Yung mga dumi-dumi sa dagat. Ano bang tawag sa lumot? At saka, bakit ganito? Kasi yung ginagawa ko mga kababayan, mga idol, yun sa una, yung ginagamit ko, yung ligid ng motor, linalagay ko diyan sa wayway. Kasi sa pundo, pag 500 ka pa, magwayway ka. So, tagaan mo ng distance, mga 100 ka pa. So, diyan ilagay ko ang ligid ng motor. So, based of my experience, pag hinahatak ng bangka, matigas or magahi. Hinahatak kasi silalim sabal, yung ano bang sabal sa Tagalog, para bang matigas hatakin yung PC mo kasi may ligid ng motor sa ilalim. Yung ligid ng motor, yan po ang pamahayan ng isda. Diyan sila magtakbo-takbo kung mayroong mga malaking isda. So ang aking iniisip, yung iniideya ko, so maggawa ko ng ganitong forma. So based on my experience nung nakaraang taon, so nakita ko talaga, epektibo talaga to. Kasi paghatak ng bangka, hindi magahi, hindi matigas paghatak kasi yung dagat ay ano lang, lapos-lapos. Yung ano lang, pang free lang ang dagat. Hindi katulad ng ligid ng motor na malaki, sabal talaga. At saka hindi ka makalagay ng mga maraming ligid. So yung ginagawa ko, yung payaw ko, yung wayway ko, linagyan ko ng 10 ligid ng motor. Hindi ko dinamihan kasi mabigat. Pero pag nagawa ko ng ganito, based in my experience, ano lang, smooth lang ang pagbira, mahumok lang. At saka sa isang wayway ko, naggawa ko ng 20 piraso ganito. 20 ka inani mga idols, mga anglers. Ang akong gihimo, 20 ka shield ang akong gihimo. So nakikita ko, hindi nawawalan ang payaw ko ng isda. Araw-araw maraming isda kahit araw-araw tinaktakan ng lansa. So ganyan talaga yung mga technique na ituturo ko sa inyo. So yun talaga, talaga yung mga mangingisda ay para ba sa Bisaya, nangiilad ng mga isda.
Dahil sa liwanag, dahil sa siga sa isda, o sa siga sa suga, yung isda ay naakit. So yan talaga, pag-akit, hindi nila akalain na yan pala ay kapahamakan ng isda. Dahil naakit sila sa ilaw, pupunta yung mga maliit na isda, tapos pagpupunta yung mga marot, mga tulingan, at saka mga budloy, dahil mayroong mga maliit na isda, dahil sa ilaw, yan pala ay kapahamakan nila dahil inaaryahan sila ng lansa. So ano bang ating makukuhang mga aral diyan, mga idol, mga kaibigan, mga kababayan? So ang aral natin makukuha ay hindi lahat ng mga liwanag. Mayroon nagsabi na ito ang liwanag ng ating mundo. So hindi lahat ng liwanag ay makabibigay ng kabutihan. So mayroong liwanag na makabibigay ng kapahamakan. So katulad ng mangingisda, experience, yung isda ay naaakit sa ilaw, baka akalain nila ay diyan sila mabubuhay dahil maraming makakain sila ng maliit isda. Yun pala ay kapahamakan. So sa atin naman, hindi naman tayo isda, pero maraming nagsasabi na ito po ang liwanag ng ating mundo. So ang mapulot natin ay hindi lahat liwanag ay makapibigay ng ating kabutihan. Mayroon paminsan na ang liwanag na sinasabi ng iba ay makapagbigay sa atin ng kapahamakan. Yan lang po mga ka-idol, mga kababayan, ang aking i-share sa aking tutorial video ngayon. Saka sa next episode naman, ipakita ko sa inyo kung paano pag-arya o paghatak ng yung pundo, kasi malaki yung pundo na ginagawa natin. Mabigat yon. So, anong technique na ginagawa ko? Kasi sa iba, yung pundo ay kinakarga ng lansa. So, sa akin, hindi naman yan lansa. Bangka naman yan. So, ano bang diskarte ko? Paano ko maaangat yon? At paano ko dadalhin sa laot? So, yan lang mga kababayan. Sana manood kayo sa aking next na video. At huwag niyo kalimutan, subscribe niyo ako at saka i-share. Maraming salamat po. Magandang magandang araw sa inyong lahat yan.